So ito na naman yung mga sisiw natin guys. Hindi sila makaget over. Talagang bumabalik-balik sila dito, lalo na pag nakita na ako sa umaga. So ito. Paliliparin natin yung isa. Ayun. Ay, ay. Lumipad dito sa cellphone. Ang kukulit.
Nangan dagito yan.
So tawagin natin.
Ano damo ka manok na diyan?
Benvenido. Halika, pasok. Lipad. So mapapalipad natin yan guys kung kukuha tayo ng pagkain. Ayan. Ayun, lumipad yung isa. Aray, aray, aray. Yung kuko mo, boyet. So ganyan talaga yung mga yan guys pag umaga. Kukulit. Tignan mo yung isa, pumasok na siya sa loob ng jar. Oh. O yan. Pila, pila! Grabe tong mga to. Oh. Lumilipad talaga sila. Nasobrahan sa alaga tong mga to. Oh, dito, lipad. Oh. Lumilipad talaga sila. Sumasampa sa kamay mo. Oh, lika na. Oh, boyet. Oh. Ang kukulit. So, yung mga over spoiled brat. Nasobrahan sa alaga. Na. Oh, lipad. Kulit nyo.
Oh, ito, lipad. Lilipad na yan. Wala talaga. Ganyan talaga nangyayari kasi pagka nasobrahan sa alaga, oh. Mga zombie. Zombie! Talagang susundan ka kahit saan ka pumunta. Oh, dito! Yan na yung mga yan. Zombie na yan. Ilang weeks na kayong gala. Ganyan pa rin kayo. So, ganyan yung nangyayari guys pag nasobrahan sa alaga, oh. So, malapit na tong mga to. Pwedeng katayin. So, update ko na lang kayo guys. Thanks for watching. Pa-subscribe! Don't forget to subscribe, baby.